Ayan na guys, okay na. So ganyan lang guys mag-reset ng Epson L two ten.
Subscribe now to Tech-cher Basic Tutorial and learn how to repair or troubleshoot your laptop and printer. And learn other tutorials related to I C T. Content creator, Ryan Fernandez Bursa.
Hello guys! Welcome back to my channel, at kung bago ka pa lang sa channel na ito, nag-upload ako dito ng mga video tutorials about sa basic troubleshooting, sa pagre-repair ng mga laptop at ng mga printer, at nag-upload din ako dito ng mga tutorials na related sa I C T na talagang pakikinabangan nyo. Kaya huwag kalimutan mag-like and share at pasubscribe na rin at pakihit na rin ang notification bell dyan para lagi kayong updated sa mga latest na mga video yung i-upload ko. So bale guys, ito yung printer naman na dinala sa akin. Yan, bale ito siya guys, Epson L two ten. Hindi daw makapag-print yung may-ari. I-check natin kung anong problema. Open natin, naisaksak ko na rin eh. Ayun, may nagbi-blink na dalawa. Uh, ito guys, hindi talaga makakapag-print kapag ganitong may error siya. So ang gagawin natin, i-testing muna natin mag-print kung anong error yung makikita natin sa monitor, sa desktop. Ayan guys, so mag-print tayo. Ito ay Epson L two ten. So ito na guys, mag-print na tayo. Ayun guys, kung mapapansin niyo, ito, mayroon siyang problem. Ayan o. Uh, ayan siya, mayroon siyang service required. Kapag nakita ninyong ganyan guys, na nagpiprint kayo, ibig sabihin, uh, reset na siya. Kailangan na i-back to zero yung mga number of pages na kanyang na-print. Ibig sabihin, na-reach niya na yung maximum volume ng paper na kailangan niyang i-print. So ngayon, ipapakita ko sa inyo guys kung paano mag-reset ng Epson L two ten na printer. Ang una natin gagawin guys, pumunta muna tayo sa Windows Defender. Para maiwasan natin yung error sa pagre-reset ay i-off muna natin yung Windows Defender natin. Ito siya guys. Uh, Windows Security. I-click lang natin yan. Then, ito, click natin. Then sa Virus and Threat Protection, sa Manage Settings. Ayan guys, na i-off ko na pala. Pero kailangan i-off to palagi kapag magre-reset tayo guys. Uh, kung na-i-off na natin yung Windows Defender, close na natin. Kung ano pang mga second layer protection meron tayo. Tulad nitong uh, U S B disk security ko. Ira-right click ko yan, then exit. So wala na, naka-disable na lahat yung antivirus ko. Then punta na ako ngayon kung saan nakasave yung resetter ko. Ito, Epson Printer Resetter. Then, i-open natin, password.
Ayan, ito na siya guys. Paste lang natin, okay. Bale guys, kung gusto nyo ng resetter, ibibigay ko na lang o ilalagay ko na lang guys yung resetter ko. Uh, nasa Google Drive ko kasi ilalagay ko na lang yung link dyan sa video description. Ibibigay ko sa inyo. So, i-download nyo lang guys, tapos yung password nyon, ilalagay ko na rin sa description para pag i-extract ninyo, magamit ninyo. So, ito guys, Epson L series tayo. two ten. Hanapin natin dito Epson L two ten. Ito guys, Epson L two ten. Click natin yan. Then ito na siya. Kapag makita ninyo yung ganitong program guys, sa model not selected pa siya oh. I-select natin to. Click natin. Bali dito sa model name guys, i-click natin itong drop down button. Makikita natin dyan yung iba't ibang uh, model ng printer na Epson. I itong i-reset natin ay Epson L two ten. Siyempre ito i-click natin. Then after nyan guys, so hindi muna natin ito i-click yung okay. Dito muna tayo sa auto selection. Pag i-click natin yan, hanapin natin kung saan yung, uh, yung may L two ten na series dito. So ito guys, mayroon. Kasi kapag sa iba ito na i-click natin at hindi na natin pinakialman to, magiging error guys. Uh, i-try natin ha. Hindi na tayo pumili dyan. Okay, oh, ganyan siya. So kailangan pumili tayo. Ito siya, two ten. Then okay. Then ito makikita ninyo sa screen nyo guys. Ito na siya, may model na siya, two ten. Ang i-click natin dito ay particular adjustment mode. Ito, click natin. So kapag nandito na tayo, pupuntahan natin yung maintenance. Ito siya guys, so maintenance. So ang i-click natin dyan ay waste ink pad counter. I-click natin yan. Then okay. Ito na yung makikita natin guys. Then para ma-check natin kung talagang reset na siya guys, i-click natin itong box. Click yan. Pag na-click natin yan, i-click natin itong check. Yan. Click ko na. Ayan guys, nakita ninyo? Sumobra na siya, oh, one hundred one percent na siya. Ang maximum volume lang na uh, kaya niyang i-print ay six thousand five hundred points. So, nag-exist na nga siya ng sixty-four pages. Ito siya guys. So, kaya reset na talaga siya. Pag umabot kasi ito ng one hundred percent, eh, reset na, hindi ka na makakapag-print. Ano yung gagawin natin para ma-back to zero ito, zero percent? Kailangan maging zero percent na naman yan siya. I-click lang uli natin itong main pad counter kasi pag clinic agad natin itong initialization, hindi yan siya marireset. Hindi yan siya mag-back to zero. I-click natin to. Pag na-click na yan guys, dito tayo sa initialization. Click natin yan. Then, okay.
Okay. Mayroon dito guys na sinasabi ay please turn off the printer. Okay natin yan. Oh. I-off natin ngayon guys yung, uh, i-off natin ngayon yung printer. Then i-on natin ulit guys. I-check natin kung may blinking error pa siya dito, kung magbi-blink pa siya. May maririnig lang kayo guys na medyo yung gear niya gagalaw. Ayun guys, tapos na. O, wala nang nagbi-blink dito. So, ayun guys, paano natin malalaman naman na, na back to zero na ito? I-click ulit natin to guys, tapos i-check natin. Pagka-click natin, click ulit natin yung check. O, ayun guys, nakita ninyo? zero point zero na ulit ito. Ito, zero percent. Kasi pag halimbawa nakaprint ka ng limang piraso, itong sa point, may five dyan, number five. Aabulin yan, aabutin niya naman itong six thousand five hundred bago mag one hundred percent to para reset na naman uli. So, medyo six thousand five hundred pages na naman yung kailangan niya i-print bago mag-reset guys. Then, i-finish na natin. Then, okay. Ah, cancel. Then, close na natin. Ayan, close.
Ayan guys, bali mag-try na tayo mag-print. Uh, blank paper lang yung itatry ko i-print guys ha. Tingnan natin. Okay. Ayan na guys, okay na guys. Okay na. So ganyan lang guys mag-reset ng Epson L two ten.
Subscribe now to Tech-cher Basic Tutorial and learn how to repair or troubleshoot your laptop and printer. And learn other tutorials related to I C T. Content creator, Ryan Fernandez Bursa.